Hi guys! Welcome back to another vlog. Ay, grabe. Andito kami sa church ng Mohon guys kasi um, Palm Sunday today and kasama ko yung anak ko. Of course, kami na nga lang tatlo, di ba? Si Daddy bumibili pa ng uh, lukay kasi ang mass yata dito magsa- magsa-start eleven fifteen. So, ito yung pa-outfit natin guys. Ito yung nakuha ko from Zara. Yan, sisimula na yung ano guys, blessing ng lukay. So, after nito guys is pupunta kami ng Landers pala kasi magkikipag-meet si Mami Lee, uh, yung mother-in-law ko, kasi gusto niyang magpa-member ng Landers. Eh, may promos kasi sila ngayon guys, fifty percent. So, since for renewal na rin naman yung sa akin, is siya daw yung magbabayad ng renewal ko. Di ba? Thank you talaga, Mami Lee. And itong batang to, I asked him earlier guys, ano yung feeling niya na kami na lang tatlo. Alam mo kung sinagot niya? Empty daw. <laughs> Talaga itong batang to. Sabi ko sa kanya, move on na tayo nga, di ba? So, I'm wearing my bag na ano lang guys. Ayan, yung Victoria's Secret na bigay din naman sa akin ni Ninya. And of course, yung white sandal ko, nalilagyan ko na talaga ng band-aid guys. And then, nag-makeup ako guys, kasi akala ko talaga matutuloy kami sa New Star. Pero tingnan natin kung ano yung ganap mamaya kasi magte-text pa sa akin si Papay mamaya kung tuloy ba yung uh, ano, pag-check-in nila sa New Star mamayang hapon. Okay?
Na may misa alauna.
Guys, wala palang misa <laughs> ngayon. Binyag pala itong naabutan namin.
Mga ginikanan, ninong ninang, diha ninyo aron pabunyagan ang inyong mga bata.
<coughs> I think ang mass kanina pang alas diyes.
Pinaagi sa tubig sa Espiritu Santo, dawaton nila gikan sa Dios ang mga gugma,
ten o'clock and then uh, natapos eleven.
Uy, mo tong gidawat.
pagkasa sa daotang kinabuhi.
Oh, moto siya ang mass.
Ibahin ang mas sa kanunay aron mapadayon sila diha sa kinabuhi ang ilang gipatuohan.
And then next nila is uh, uh, ano, hapon na.
Tanawa ninyo ang kinabuhi Diyos nun, magsalig kamo sa Dios, maubingan ta layo sa sala.
So ngayon, at itong lukay.
Aron sa kanunay mag-anam kining kalig-on diha sa ilang kasing-kasing.
So eto, bumili na si Daddy ng aming,
Kung ang inyong pagtuo, nag-andam na kanyo sa pagdawat sa katungdanan.
anong tawag dito sa Tagalog, basta sa Bisaya, lukay.
Tugon ninyo karon, magparupa sa kaugalingong bunyag.
Magpapabendita kami nito guys. So magpapabless para papalitan namin yung nasa pinto namin sa bahay.
Salikway ninyo ang sala, pagdawat ang pagtuo sa simbahan, sa pagtuo bunyagan ang inyong mga bata.
So tingnan lang namin kasi may mga dumating din guys na may dala-dalang lukay.
Palihog itubag ang mga pangutana.
So baka naman makaano kami,
Isalikway ba ninyo ang sala aron mabuhi kamo diha sa kaluwasan sa mga anak sa Dios?
makapabendita kami.
Isalikway ba ninyo ang pagmali sa
Mamaya ulit. And guys, we're back. So hindi kami natuloy doon sa Santo Niño na church dito sa Mohon because wala palang, tapos na yung misa guys. I think ten o'clock yung misa nila and then natapos ng eleven. And then eleven is binyag. So ayun, papunta na lang kami ulit sa ano, uh, doon kami sa city. Uh, saan ba yun? Sa Cathedral. Kasi baka meron doon. Pero bumili na si Daddy ng lukay kanina. So ayan. Bendita na lang talaga kulang nito guys. For blessing ng uh, palms. Mga palm leaves. Palm leaves pala ang tawag niya. So, sina Mami Lee, nag-aya sila guys na samahan namin sila sa Landers para mag magpa and magpa ano si Mami Lee nga tawag nun, magpa member. Kasi for the longest time, gusto talaga niyang maglanders pero hindi siya makapunta-punta dahil nga ano, ano ba yung tawag nun? Hindi siya member. Uh, nakiki-ano lang siya, nakiki-ride on lang siya sa card ng uh, asawa ng brother-in-law ko. So ngayon, gusto niya talaga na meron na siyang sa kanya para maka-avail din sila ng mga discounts and yung sa gasolina nga. Kasi guys, next week, magmamahal yung gasolina guys. Magiging two pesos and fifty yata yung increase. Sus, my God. So magiging sixty-three na naman to uli or sixty-four. Wala na talagang value tong money natin guys. So kaya nga kami, lumalabas lang talaga kami sa bahay guys kapag meron talaga kaming pupuntahan, merong, uh, yeah, ito, magsisimba, mag-grocery. Pero other than that, um, as much as possible, we will try to save on gas. Kasi nga, kami-kami na lang naman ni Daddy and ni Kian. So, <coughs> ang gagamit na lang ng sasakyan ko talaga is technically kami. And kung si Kuya, kung meron silang lakad ni Papay na medyo uh, urgent and ayaw nilang mainitan dahil sa motor nila, nga lang, motor lang yung gamit nila, um, gagamitin nila to. But sina Butchoy, wala na talaga, as in, wala na sila sa buhay namin. Ayan. So, umuulan guys, pero naka-shades ang lola niyo. Gusto ko talaga tong shades na to eh. Thank you din, Inday, at naiwan mo to. Oh. <laughs> Kasi, ano siya, tumang-tuma siya sa aking mukha na maliit. In person, maliit lang talaga yung face ko guys. Uh, kamukha ko talaga yung anak ko, yung yang, yung nasa likod. Si Kiang Kiang, maliit lang yung mukha ni Kiang Kiang. So kahit na tumaba pa yung si Kiang Kiang, ganyan talaga yung shape ng ano niya, face niya, parang oval. Okay. Si Daddy naman kasi, hindi siya oval, uh, round naman yung shape ng kanyang mukha. So, si Naninya and Kuya, round din. Si Kian lang talaga yung na ano sa akin, na hindi, no, hindi kamukha, pero yung face na, yung ano niya ba, yung shape ng mukha niya is kagaya ko. So, magpapa-music lang muna kami guys and we'll be right back. So guys, dumating na kami dito sa cathedral. And since maaga pa guys, maghanap muna kami ng makakainan na snacks daw, sabi ni Daddy. So, sunod lang kami sa kanya.
Pusa na kay naa sa
Ah, so, so, ipuson ko no ni guys. Kaya natos daghang tao yung si Police. Police Lieutenant Glenn Castellano.
Oo, ana nila. <laughs> Pulis gid na. Ala ya ka magmahay wa na.
So, hanap lang muna kami ng makakainan, guys. And I'll be right back. We're here at Chowking Santo Niño branch, guys. Ang daming tao. Yan yung tao. Grabe. Order lang naman namin is is shoma, siopao and uh, chow fan ni Kian. Gusto niya kumain ng chow fan. Tagal na rin kasi si Kian hindi kumakain ng chow fan with siomai. And bila na lang namin. Eh, nagustuhan ko talaga yung siopao din nila dito, guys. The first time I tasted their siopao was in Lapu-Lapu. Yung mall sa Lapu-Lapu. And nasarapan ako. Grabe ang tao sa Santo Niño, guys. Oh, Santo Niño Church. Katapat lang nito yung Chowking. Kaya swerte-swerte itong Chowking na to, guys. Ang dami nilang customers. Kasi pagkatapos ng pagsimba, diretso kaagad dito. Si Daddy ayun na nag-order, pero wala kaming table, guys. Ewan ko kung saan kami makakaupo. Thank God, nakakita kami ng table. Buti na lang, nagtanong ako. So, nakaupo na si Kian Kian. Okay, ceiling, guys. <laughs> Ang baba daw ng ceiling nila. Kasi parang mezzanine to. And, ano, in-extend lang talaga nila dahil nga sa dami ng kanilang customers. Good job, Chowking. Ang lakas ninyo. So, naka-order ni si Daddy. We're just having siopao, kaming dalawa. And then, tong batang to, ano, uh, chow fan with siomai. Is light lang kasi nga, kumain naman kami sa bahay kanina. So, after nito guys, we will hear mass sa cathedral. Maglalakad uli kami. Kasi nga hindi kami naka, naka-hear ng mass kanina. Gawa ng, wala ng mass. Tapos na. So, yun na lang. Yun na lang ang gagawin namin. Anyway, mamaya pa naman kami magkikita siguro ni na Mamili. Siguro mga two o'clock yun. Kikita kami nila Mamili doon sa Landers. Guys, ang lamig. Naka-front kami sa aircon nila, pero buti na lang, tinaas nila yung ano, yung ano yung ano na? Kung saan ito, yung flap clip nila. Ayun, di na kami malamig. Naka off shoulders pa naman ang lola niyo. <laughs> Da. Tugnaw? Hindi. <laughs> Nabili ko to sa ano guys, Zara yung brand. O, diba? one hundred bucks lang.
Mas mag-inam talaga yung mga pre-loved items, guys, because nakamura ka na, wala ka pang kapareha. Bala ko ito yung yung susuot ko sa graduation siguro ni Kian. Ayan na. Ayan na yung order namin. Kain na kami.
Yes, sir. I'm hungry.
Why kang ka-hungry? Kadaghan natin imong gikaon.
Ako bigay ko kaon.
Kiss na ko. Kiss sa taon si mama.
Hindi ko.
Walang ilara, guys. Yun. Ayaw na niya magpa-kiss sa akin.
Record ka.
Pero yung girlfriend niya magpapakiss siya. Awa niya.
Tanawa ko nung resibo, di ba tulo ka soft drinks akong gipalit?
Kian. Daddy has. And then siopaw dalawa.
Ah.
Done hearing mass, people. Done asking for God's graces and forgiveness. And as usual, parati niyo niya makikita si Kian, guys, sa mga vlogs ko, especially on a Sunday. Um, buti, uh, ano, uh, I, I always pray na sana magsatsan pa rin yung R D ko, guys, para I have more time with him, spending this with my two men, itong dalawang lalaki sa buhay ko. <laughs> And we're on our way to, saan tayo pupunta, Kian?
Landers.
Landers. Kasi makikita-kita kami ni na Mami Lee and Daddy Joe. Kasi alam ko na mimiss din nila kami, guys, especially si Kian, na siya yung youngest na apo ni na Mami Lee and Daddy Joe. Apo sa tuhod. So, unsa di ay?
Dili ay, basta Apo.
Oo, apo pala. Kung, kung maminyo si Kian, mo na na apo sa tuhod.
Ay, anak, di kay pamilya.
Di, unsa man na nilang mami? Kung mangan, manganak si Kian ba?
Oh, mga anak ko.
Apos tuhod lagi.
Oh, mo na nang apos tuhod. Pero karon apo pa na nila si Kian di ay. Ah, tama kay anak pala <laughs> nila to si Daddy. Di ko na, di ko na alam yung mga ano, mga hierarchy ng mga family tree. So yun, ang init, guys. Grabe, kanina umuulan pero konti lang. Parang drizzle lang siya, guys, pero grasya pa rin yan sa Panginoon. And then, uh, hindi hindi pa rin nagme-message sa akin si Papay. I'm still waiting kung anong ano man kasi after namin sa Landers, uwi na lang din kami kung wala din namang ganap. And
Dili, uli, uli na lang ta.
hindi, ingos Papay, huwat sa ma kay nag-message ko if ever um, ano, kay gusto man sad si Kuya. Okay, so yun lang muna, guys. Balikan ko kayo pagdating namin sa Landers. So nasa Landers na kami, guys. Si Daddy andun pa. Naghahanap pa ng mapaparkingan. Ay, wala pa rin sila mamili. And chinek ko yung card ko, hindi pa pala expired. Ngayon pang March twenty-eight. So tamang-tama talaga na i-renew ko na. Si Mami yung magbabayad. Oh, thank you, Mami.
So, upo lang muna kami dito guys sa loob. Maraming tao, yes, pero hindi talaga, hindi na talaga ganun ka lakas.
Lad. Lad ko sa tubangan ng lingkod.
Unlike dati, yung bago pa tong Landers na to guys.
Sa six.
And konti lang din yung nagpapa-renew or new members nila.
Diyan lagi. Wala mami.
So, ayan. I'm with Kian.
Oh.
Sana nakapark na si Daddy eh. So, baka uminit na naman yung ulo, no? Ay, nako. Sila Daddy, papunta pa lang sila dito. Hindi ako pwedeng pumasok sa loob, guys, kasi hindi makapasok si Daddy pag wala ako. Doon, pagkatanawas Daddy doon, kaya di siya kasud, bayag white card. And kakain kami ng ice cream. Bibilang ko to ng ice cream, tong batang to, vanilla. Kasi yan yung favorite ni Kian pag pumupunta kami sa Landers. Sayang nga lang, no? Hindi pa namin pala nadadala si Alas ever dito, guys, sa Landers. Kasi walang pagkakataon. Yeah, hindi rin namin naisip yung Landers. At hindi ko rin naisip na hindi ko na pala makakasama si Alas. <laughs> Ito sana yung napakagandang opportunity na maisama namin yung apo namin. Pero wala eh. Move on! Andito lang kami sa loob, guys. And since hindi pwedeng mag-video, pasensya po. Hindi ako pwedeng mag-video.
Ba na baga pong
So guys, tapos na kami doon sa Landers ni Mami. And nagyaya si Mami kumain sa Majestic Restaurant. So parang hindi na kami matutuloy sa New Star kasi uh, parang hindi naman nag-ano si Papay. Hindi pa siya nag, hindi pa nag-confirm yung tito niya kung tuloy ba silang mag-check-in. Although, sabi ni Papay, pwede naman daw kaming pumunta doon, pero wag na lang. Uh, dito na lang kami. And then, after dito is uwi na kami. Binigyan din pala kami ni Mami, guys, ng mga delata, like spam, uh, corn, o, corn, ano, ano ba yon? Corn kernel, corn kernel, and then, ano, ano pa ba? Ano pa ba binigay ng aking, ano, mother-in-law? Kalimutan ko. Basta yun, papakita ko na lang sa inyo mamaya kung may time pa ako, guys. And then, ano, dito kami sa Ayala. Uh, hintay-hintay lang muna kami, guys. Hindi muna kami aakyat doon. Kasi alam ko, nagbabiyahe pa yun si Daddy Joe and Mamili. Kasi nagpagasolina sila, guys. And kami din, nagpagasolina. Uh, may ano kasi, three pesos na discount. Pag regular lang yung kukunin mo. Wala, bali wala kang coupon.
Uh, pag may coupon, seven pesos yung discount mo sa uh, gasolina. Pag wala, regular lang, three pesos lang. Pero mainam na rin yun. From sixty-four, sixty-one na lang yung nabayaran namin. And then, hinihingal ako. Ay, medyo hindi malamig sa Landers, guys. Mas malamig dito sa Ayala. Doon sa Landers, hindi. Ang init doon. Kasi dalawang beses din sila nag-brown out eh. So, stroll-stroll lang muna kami, guys. So, ito pala yung pa-outfit natin, guys. Yung aking dress from Zara. Gusto ko talaga to, guys. As swear, as in swear. I'm gonna use this again in one of this, uh, ano na naman yung mga lakad ko. Kasi nakakaputi yung blue. This is dark blue siya, guys. Ayan, oh. Oh. Ayan. So, balik na naman kami dyan, guys, sa Majestic. Although busog pa kami, guys. Pero hintayin lang namin sina Daddy at Mommy. I'm sure nasa garahin, nasa parking pa yon.
Just then.
Oh. Unsa may imo ani dong? Dapat, dapat, dapat.
Ang kana na yung mga kanang na yung mga chili kana ang taas kana.
Okay, thank you. Ah.
Ituslok na daw, ituslok. Di na katuslok na ito. Ituslok na.
Kila kita na bitaw.
Yeah, yeah. Ang S S S kada buwan ba nang ihatag?
Hmm. Kada buwan.
Ang usa dong?
S S, kanang pensyon?
Ah.
Kada buwan. Ang imong birthday, maatol nga liguan. one to fifteen, first week, first day sa kuan, buwan. fifteen to thirty, ari lang sa fifteen. Madawat ka na. Daghang ano, baboy?
Gahi.
A few moments later.
So, tapos na kami doon sa Majestic, guys. Drop naman kami dito sa Boss Coffee. Ayan. Ayan. With Kian pa rin, Daddy. Si Mommy andun sa Watsons. Bumibili ng Terramycin. So, we just ordered two coffee, guys, kasi wala na. Busog-busog na po talaga ako.
Ay, nako. Grabe. Salamat, Lord. Guys, I'm back. Hindi na ako nakapag-vlog, guys, nung nag-coffee kami ni na Mommy at Daddy. Yung in-laws ko kasi, uh, nagchikahan na lang talaga kami, <laughs> guys. Kasi it's been a while din kasi, guys, na nag-usap-usap kami. You know, catching up on those times na um, hindi kami nagkita, especially nung dumating kasi yung sister-in-law ko, na busy sina Mommy and Daddy uh, sa pag-asikaso sa kanya. Kasi she's, uh, she's based in U S na. So, miminsan na lang siyang umuwi dito sa Pinas. So, kapag umuwi siya, of course, they have to give their full attention. And so, ngayon guys, andito na ako sa taas. Si Daddy and Kian, andun sa baba. Alam niyo naman, si Kian, andun na naman sa bisyo niya. <laughs> Tapos, hindi pala namin na-off yung aircon sa baba. Guys, sus, Diyos mio.
Oh my God.
Ay, nako. So, imagine niyo, walang katao-tao dito. Naka-on lang yung split type namin na A C. O, di ba? Kami na talaga ang, ano, naka-on yung aircon. Kami na talaga. Sus, Diyos mio, Marimar. But anyway, so, ang gagawin ko ngayon, guys, is mag-headband ako. Mag-headband tayo because mag freshen up ako, guys. Mag-half bath ako and then definitely magpuput away ako ng aking mock-up. So, ano pa ba? Yan na lang siguro, guys, ang aking vlog for today. I'll see you guys again and maraming salamat po sa biyaya na binibigay sa amin at sa ating lahat ng Poong Maykapal. And happy ako, guys, na nakapagsimba talaga kaming mag-anak, kaming tatlo, ng asawa ko at ng anak ko kanina. Uh, we were able to attend the Palm Sunday um, kanina and nabenditahan talaga yung aming uh, palm leaves, baron leaves, yon yon. So, um, sana is magkaroon na talaga ng peace and harmony always and good health. Yan naman talaga yung pinagpapanalangin ko sa Panginoon, guys, na mabigyan kami always ng magandang pangangatawan, masiglang pangangatawan, and success in our careers, and then peace and harmony sa aming pami, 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 aming pami, pamilya. Kahit na separate na kaming, um, saan ba yon? Um, nag-separate na kaming uh, nakatira. Yung anak kong eldest, yung second, and then yung youngest ko is andito pa sa amin. What's important, guys, is um, nagmamahalan pa rin. The love should always be there, should always prevail no matter what. O, di ba? Charot talaga. So, guys, thank you again for your support and see you guys, I'll see you guys again on my next vlog. Be good, everyone. Ingat kayo parati, guys, dahil ang mga kabit ay nasa tabi-tabi lang. Mwah!